Antayin natin ng konti. May delay po siya. Malabas pa rin siya. May error. Pero mawawala naman po yan. Pag nawala po yan, ibig sabihin good na po yan. Kakaiba po ang ano niya, mga kailaw, ang mga settings niya, di ba? Ayan na po mga kailaw, dumating na yung in-order kong pyesa. Wala pa po siyang bukas, silyadong silyado. Ayan. Ngayon buksan po natin yung laman kung sakto po yung in-order kong parts. Ayan. Tingnan natin yung laman. <clears throat> Silyado pa oh. Hmm. Tigas. Wala tayong pang bukas. Pinarush ko to mga kailaw kasi nga kailangan pong maikabit to. Maganda yung pagkabalot niya. Talagang safe po siya kasi marami po siyang bubble wrap. Ayun. Yun na po ang order po natin. Dalawang igniter balas. Tingnan natin ang loob. Ayan. Igniter balas. Pang beam two sixty tapos bulb. Ayan. Okay, walang basag. Salamat po sa seller. Thank you po sa pag-rush po nito. Okay po yung mga items. Ngayon, titesting na lang po natin.
A few moments later.
Ito na po yung sira po na igniter balas. Kinabit ko na po siya. Yan na sa loob. Tama naman po ang pagka ano ng polarity. Yung bulb, tinanggal ko na rin. Kinabit ko na po siya dito. Ayun. Okay na, mahigpit na. Kailangan na lang po natin i-testing. Ganun din sa pangalawa. Ito yung una. Yung pangalawa nandito.
Ito po yung pangalawa, ang igniter po ang papalitan natin. Yung isa kasi, ito kasi mga kailaw, sira po ang igniter sa bulb. Yan, papalitan lang po natin. Tapos testing. Mga kailaw, tinesting na po natin. Nakasaksak na. Yun, antay lang natin. Mayroon siyang loading. Sana good po yung dumating na pyesa na in-order ko po. Ano na po? Ibig sabihin, umilaw na dapat siya. Tapos, i-auto natin. Automatic. Auto. Test. <clears throat> Ayun. Ayun, umilaw. Hmm. Ayos. Good na po siya, oh. Hmm. Ang ganda. Kunting babad na lang po. Okay na yung isa. Yung pangalawa naman ang kailangan nating i-testing.
A few moments later.
Yun mga kailaw, ito na po yung pangalawa nating moving heads. Yan, napalit na po tayo ng balas. Testing lang, antayin natin ng konti. May delay po siya. Malabas pa rin siya, may error, pero nawawala naman po yan. Pag nawala po yan, ibig sabihin good na po yan. Antay lang natin kasi medyo mayroon po siyang delay. Ayun, okay na. Ibig sabihin, umilaw na ang bulb. Select natin sa D M X. Kakaiba po ang mga settings niya mga kailaw, di ba? D M X. Lagyan natin sa test. Yan, test one. Tapos okay natin. Ayun. Uy, okay. Umilaw na rin po ang bulb niya. Pwede na po magamit ito na sir. Konting babad lang po natin para ma-sure natin. Kasi lilinisan na rin natin yung blower po dun sa may igniter balas para malakas po ang hangin. Yun mga kailaw, uh, thank you for watching and God bless.